Magandang araw sa inyong lahat. Tatalakayin natin ngayon ang mga nangyayari sa kasaysayan ng pag-unlad ng wikang Filipino. Noong panahon ng Kastila. Noong 1550, naglabas ng kautusan ang Espanya na nagsasabing hangga't maaari, dapat magtatag ng paaralan para sa pagtuturo ng wikang Kastila sa mga Indio. Sinasabi dito na noong 1550, may kautusan na nagsasabing gagawa sila ng paaralan para lamang sa na gamiting pagturo ng wikang Kastila sa mga Indio. Pero ano nga ba ang Indio? Ang Indio ay ang dating katawagan ng mga Kastila sa mga katutubong Malay ng Pilipinas. At ang India naman ang mga babaeng dating tinatawag na Indio. Indian o Indian, sinumang taong katutubo o likas sa isang pook, katulad ng isang katutubong Amerikano, ngunit hindi kabilang ang mga liping may puting balat. Noong 1581 naman nailimbag ang Arte y Diccionario de Tagala. Arte y Diccionario de Tagala, ang unang nalathalang pag-aaral sa katangian at gramatika ng isang wikang katutubo sa Pilipinas. Inilathala ito noong 1610 at isinulat ni Fray Francisco Blancas de San Jose, isang misyonaryong Dominiko, at inilimbag ni Tomas Pinpin sa Imprentang Dominiko sa Abucay, Bataan. 1850, nabuo ang diksyonaryo sa wikang Cebuano. Marso 4, 1899, dumami ang natutong magbasa at magsulat sa wikang Ingles dahil ito ang naging wikang panturo ito batay sa rekomendasyon ng Komisyong Sherman. Sinabi ng Komisyong Sherman na ang wikang panturo na gamitin ay English noong Marso 4, 1899. At ang Komisyong Sherman naman ay kilala rin sa tawag na First Philippine Commission, ang unang Komisyong Amerikano na ipinapadala sa Pilipinas na pinamumunuan ni Jacob Sherman. Layunin nito na siyasatin at alamin ang kalagayan ng Pilipinas. Hangad din nito na ipaalam sa Pilipino na gusto nilang tulungan na magtatag ng isang pamahalaan. At nais din nito na maging maayos ang ugnayan nila dahil ito ay makakatulong rin sa kanila sa paglalaganap ng kanilang kapangyarihan sa Asya.
Marso 24, 1934, pinagtibay ni Pangulong Franklin D. Roosevelt ng Estados Unidos ang Batas Tydings-McDuffie na nagtatadhana ng pagkakalooban ng kalayaan ang Pilipinas matapos ang 10 taong pag-iral ng pamahalaang Commonwealth at na pinamumunuan ni Pangulong Manuel Quezon. Sa Batas Tydings-McDuffie ay pinagkakaloob ang kalayaan ng Pilipinas. At ang ibig sabihin ng Estados Unidos ay US o USA o yung Amerika. Pebrero 8, 1935, pinagtibay ng Pambansang Asembleya ang Konstitusyon ng Pilipinas na niratipika ng sambayanan noong Mayo 4, 1934. Halos lahat ng kautusan at proklamasyon na ay batay sa wikang Ingles. Oktubre 27, 1936, ipinahiwatig ni Pangulong Manuel Quezon ang kanyang plano na magtatag ng Surian ng Wikang Pambansa. Survey ito ng wikang pambansa. Ito ay gumagawa ng malawakang pag-aaral ng mga katutubong wika sa Pilipinas upang maging batayan na gawing wikang pambansa ng Pilipinas. Pero nag-survey sila kung ano ang gawing wikang pambansa o pinag-aralan nila. Nobyembre 30, 1936, pinagtibay ng Kongreso ang Batas Commonwealth bilang 184 na magtatag ng unang surian ng wikang pambansa. Ang nasa Batas Commonwealth bilang 184 ay itinatag ang SWP alinsunod sa Batas Commonwealth bilang 184 na nilagdaan ng Pangulo ng Commonwealth, si Manuel N. Quezon noong Nobyembre 1936. Ang layunin ng surian ay pilitin ang katutubong wika na gagamiting batayan ng pagpapalaganap at pagpapatibay ng wikang pambansa ng Pilipinas. Enero 12, 1937, hinirang ng Pangulo ang mga kagawad ng Surian alinsunod sa Section 1 Batas Commonwealth 185 o 185. Kasaysayan ng Pag-unlad ng Wikang Filipino. Noong Nobyembre 7, 1937, inilabas ng Surian ang resolusyon na Tagalog ang gawing batayan ng pambansang wika. Noong Nobyembre 7, 1937 raw lumabas ang resulta sa Suriang Pambansa.
Disyembre 30, 1937, lumabas ang Kautusang Tagapagganap bilang 134 na nagpapatibay sa Tagalog bilang batayan ng wika ng pambansang wika ng Pilipinas. Dito noong Disyembre 30, 1937, pinagtibay ang paggamit ng wika bilang wikang pambansa ng Pilipinas. Abril 1, 1940, inilabas ang Kautusang Pagganap bilang 263. Ipinag-utos nito ang pagpapalimbag ng 8 Tagalog-English Vocabulary at ng aklat na gramatika na pinamagatang ang Balirala ng Wikang Pambansa na nabuo ni Lope K. Santos. 2. Pagtuturo ng wikang pambansa simula Hunyo 19, 1940 sa mga paaralang publiko at pribado sa buong kapuluan. Next. Panahon ng pananakop ng mga Hapon, o ito ang tinatawag rin na Gintong Panahon ng mga Tagalog. Noong 1942, nang lumunsad o dumating sa dalampasigan ng Pilipinas ang mga Hapon, nabuo ang isang grupong tinatawag na Purista. Ang Purista ay ang mga nagnanais na gawing Tagalog na mismo ang wikang pambansa at hindi batayan lamang. Nang panahong iyon, Niponggo at Tagalog ang naging opisyal na wika. Pinasigla ng pamahalaang Hapon ang panitikang nakasulat sa Tagalog. Dito naman tayo sa panahon ng kasarinlan hanggang sa kasalukuyan. Hulyo 4, 1946, ganap nang ipinatupad ang Batas Commonwealth bilang 570 na nagtatakdang wikang opisyal na ang pambansang wika. Dito rin nagtatapos ang pangalawang digmaang pandaigdig. Ang nasa Batas Commonwealth bilang 570 ay pinagtibay na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay maging isa sa mga wikang opisyal ng Pilipinas. Marso 6, 1954, nilagdaan ni Pangulong Ramon Magsaysay ang Proklamasyon bilang 12 para sa pagdiriwang ng Linggo ng Wikang Pambansa mula Marso 29 hanggang Abril 4 taon-taon. Alinsunod ito sa pagbibigay puri sa kaarawan ni Francisco Balagtas bilang Makata ng Lahi. Sa Setyembre 1955 naman, sinugsugan ng Proklamasyon bilang 186 ang paglilipat sa pagdidiriwang ng Linggo ng Wika sa Agosto 13 hanggang 19 taon-taon bilang paggunita ng kaarawan ni Pangulong Manuel L.
Quezon na kinikilala bilang ama ng wikang pambansa. Noong 1959, inilabas ni Kalihim Jose F. Romero ng Kagawaran ng Pagtuturo ang Kautusang Pinagkagawaran Bilang 7 na nagtatakdang kailanmat tukuyin ang wikang pambansa, ito ay tawaging Pilipino. Kasalukuyang panahon ni Corazon Aquino Regime. Pebrero 2, 1987, pinagtibay ang bagong konstitusyon ng Pilipinas. Section 6 to 7 nakasaad ang sumusunod. Section 6. Ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino, samantalang nililinang ito ay dapat payabungin at pagyamanin pa salig sa umiiral na wika sa Pilipinas at iba pang mga wika. Section 7. Ukol sa mga layunin ng komunikasyon at pagtuturo, ang mga wikang opisyal ng Pilipinas ay Filipino at hangga't walang itinadhana ang batas. Noong 1987, pinalabas ng Kalihim Lourdes R. Quisumbing ng Departamento ng Edukasyon, Kultura at Palakasan ng Kautusan bilang 52 na nag-uutos sa paggamit ng Filipino bilang wikang panturo sa lahat ng antas sa mga paaralan kalinsabay ng Ingles na nagtatakda sa patakarang edukasyong bilingual. Ang bilingual ay ang bansang may dalawang wika. Noong 1996 naman, pinalabas ng Commission on Higher Education ang CHED Memorandum bilang 59 na nagtatadhana ng 9 na unit na pangangailangan sa Pilipino sa pangkalahatang edukasyon at nagbabago ng deskripsyon at nilalaman ng mga kurso sa Filipino 1, Sining ng Pakikipagtalastasan, Filipino 2, Pagbabasa at Pagsulat sa Iba't Ibang Disiplina, at Filipino 3, Retorika. Hulyo 1997, nilagdaan at ipinalabas ni Pangulong Fidel V. Ramos ang Proklama bilang 1041 na nagtatakda na ang buwan ng Agosto taon-taon ay magiging buwan ng wikang Filipino at nagtatagubilin sa iba't ibang sangay o tanggapan ng pamahalaan at sa mga paaralan na magsasagawa ng mga gawain kaugnay sa taunang pagdiriwang.
Ang mga pambansang wika sa Pilipinas. Section 6. Ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Samantalang nililinang, ito ay dapat payabungin at pagyamanin. Tagalog, katutubong wikang pinagbatayan ng pambansang wika ng Pilipinas, 1930, noong 1935. Pilipino, unang tawag sa pambansang wika ng Pilipinas. Ito ay noong 1959. Filipino naman ang kasalukuyang tawag sa pambansang wika ng Pilipinas, lingua franca ng mga Pilipino, at isa sa mga opisyal na wika sa Pilipinas kasama ng Ingles noong 1987. Pasalig sa umiiral na wika sa Pilipinas at iba pang mga wika. Section 7. Ukol sa mga layunin at komunikasyon at pagturo, ang mga wikang opisyal ng Pilipinas ay Filipino at hangga't walang itinadhanang batas. References. Salamat.